Sino po mga dinidelivery niyo? Alam niyo ba ang pangalan? Sa dami po ng pera na yon.
Sa pagkakaalam ko po, wala po kaming direct contact doon sa receiver kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark.
Si Paul or si Mark, kasama ninyo si Paul or si Mark mag-deliver ng pera kay Speaker.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Saan bahay po ito?
Yes, Your Honor.
Sa
Doon sa 42 Forbes, Your Honor.
42 Forbes. Okay. Alright. Ilang beses po kayo mag-deliver doon sa 42 Forbes sa sinasabi ninyo? Te, bakit po nilaman na bahay po ni Speaker yun? Sino po nagsabi?
Based doon po sa ano pa-deliver ng ano, i-deliver sa bahay ni Speaker.
Sino nakakaalam? Si Paul at saka si Mark.
Yes, Your Honor.
So, dinadala po kayo doon sa bahay ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Okay. Ilang beses po kayo nagde-deliver ng pera po doon?
Simula po nung pag-start ko doon is ang actual ko pong deliver is tatlong beses, Your Honor.
Tatlong beses. Sa isang delivery, ilang maleta po ang dinideliver niyo doon sa 42 Forbes?
Yes, Your Honor. Yung sa 42 Forbes, sir, Your Honor, yung sa nakuha naming 46 doon sa Valle noon, inakyat mo na yun sa bahay nila sa Horizon.
Oo.
Din nung ibinaba yung 46, naging 35 na lang yung box na naibaba.
Dinala saan?
Doon sa 42 Forbes na, Your Honor.
Sa bahay mo ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses